Ng bagong bahay, oh. Lipat bahay. Where are we going? Susan's new rest house. Ta, ano yan?
This is star fruit.
Wow, star.
This is
Kinatuwaan ng netizens ang ginawa ni Matteo Guidicelli na bumili sa gilid ng kalsada sa Tagaytay. Ayon kay Matteo, matapos niya manggaling sa farm ni Susan Enriquez, nagawa niya munang mamili sa gilid ng kalsada sa Tagaytay ng ilang mga prutas at ilang mga gamit. Natuwa naman si Susan Enriquez sa kanyang ginawang kabutihan.
Pala rito ni Lot Lot. Oh.
Sir, ito sir, pangalawa kong anak.
Pangalawa, hello.
Picture! Sir, pwede ba kami magpa-picture?
Hindi ko, bilhin. Uwi natin.
Uwi na lang, sir.
Ano bang ano dyan? Ano bang mga... Ano? Ito, ito.
Ito, sir. Ay, ilang kilo ba ito?
Huwag, sobra masyado yan. Ano ba? Hello. Hello, baby.
Masalamin ba naman sisi?
Hello. Ito, bili tayo.
Tikman mo, sir. Si ma'am, ako na maghiwa.
Grabe. Tamis naman ito. Parang may sukal ba ito?
Tamis.
Ma'am, isip bata yan, ma'am.
Sarap. Ano? Oh, wala. Kailangan ba natin sa bahay? Tayo. 1, 2, 3.
Bigyan mo ano, discount. Ano ko ba?
Ano ba kailangan sa bahay? Garden ito?
Ano kailangan mo, Lot?
Ma'am,
Ano ito na lang, Mat?
Ano sa'yo dito? Huwag tayo bibili. Bili lang tayo kay Lot Lot dito.
Good for your
Bilis. Go, go. Sabi, kuha ka na. Bilis, akin na yan. Kailangan. Ito, yung malaki. Ayun. Shopping, shopping. Ano?
Picture kayo dali.
Area.
Sir.
Go.
1, 2, 3.
Oh, pag mag shopping kayo ng prutas, dito kayo kay Lot Lot. Okay, bye-bye. Cut. Okay, we have arrived. Tita Susan Enriquez Balustre.
Beautiful.
The waxing please.
Tita Susan Enrique, hello! Tita! Good morning!
Morning!
Ayan, Tita Susan, tingnan mo yan, Tita Susan. Yan ang bagong bahay, oh.
Ang bago!
Lipat bahay. Where are we going? Susan's new rest house. Ta, ano yan?
This is star fruit.
Wow, star.
This is...
Pagod na si Chelsea.
Ayaw bigay. Baby pa raw siya, baby.
Maybe Pathy.
Hindi, sa Tag-araw, ito sa Bren.
Wala lang sa linis, ano?
Okay.
Hey, four. T.
Dito ka nagluluto eh.
Takot sa tubig. Tuwang-tuwa eh.
Napakaraming tilapia dyan.
No?
Okay, eto na. Kadyos. Ito ano, hindi na masyado alam ng mga tao ngayon eh. Lalo ng mga kabataan, hindi nila alam. Pero ito yung kadyos. Sikat ito sa mga Ilonggo. Ayan, kasi niluluto nila ito yung KBL, kadyos, baboy at langka. Nakita ko pwede daw sigang, pwede din gataan. O yan, so nagtanim kami dito. Ayan ang bunga, oh, ang dami. Ang dami na namin napitas, oh. So ito, pagka green, pwede siyang iluto ng green, pero pwede din siya na brown na, yung parang natuyo na. So para ka lang nagluto ng munggo. Yan, para ka lang nagluto ng munggo. So ayan, bili na kayo, bili na kayo. 10 piso na po, isang tabo. <laughs> Mamimili tayo dito. Ay, ang dami, oh. Ang dami, ang dali lang tanim to. Alam mo, hindi ko na nga inalagaan ito. Yan. Ay, kailangan mamimitas ako. Tapos kung sa mag-order, PM me. <laughs> Joke. <laughs> Ayan. Kadyos, kadyos, kadyos. Oh. Oh. Ay, ang daming ano, oh, tuyo. Natin ang pork binagoongan dito, ampalaya and talong. Okay. Ito na, lagay ko na yung ano. Haluin ko na. Haluin ko na. Para maluto na yung gulay natin. Yan. Para nakaka-guilty. Ano naman to? Cheat day naman. Pwede na yan. Diba? Once a week. Pork binagoongan. Hindi yan, ano, pinakbet. Pork binagoongan, pero lagyan ng ampalaya at talong. Okay. Yan. Para hindi tayo nagigilty pag inihain yan.
Happy Saturday. Ito ulam namin. Chorizo Cebu na inihaw at saka ng Pangasinan na longganisa. Ayan, na inihaw namin. Inihaw ko yung chorizo ng Cebu kasi masarap din. Natikman ko yun nung nagpunta ako sa Yolanda, sa Tacloban, nag-cover kami ng Yolanda. Iniihaw, ang sarap. Yan, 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 yan. Inihaw, luto na to. Pumutok na eh. Pwede na. Tapos, ito, dagdag pa niya sa lunch. <laughs> Grabe, nag-uungan again. <laughs> Lalagyan ko naman yan ng ano, lalagyan ko naman yan ng talong at ampalaya. Okay? That's our menu for today. Yan pa lang muna. Okay, bye.
Maayong buntag sa inyong tanan, mao na ni maghiwa-hiwa na taog. Unsa ni ta, unsa tawag ani? Ginabot sa atong mga taga Manila, murag chicharon bulaklak. Diyan, asa imong plato diyan? Mao ning special guest nato si Jan. Jan, asa yung plato nimo?
Walang sariling plato.
Hindi ni para sa inyo, para kay Jan lang to. Jan. <laughs> Uli. Sa ganahan mo niya, Jan? Unsa ning gahi, ma'am?
Kuan, kidney sa baboy.
Ah, kidney?
Jan, oh. Ito ganahan, unsa man eh?
Parang atayan. Lapay, lapay ng tawag dito.
Lapay.
Lapay dyan, oh, para kusgan gid ba?
Sayaw pa ba ka dyan?
Oh.
Kusgan mo sayaw o kusgan, kusgan pa unsa pa.
Kusgan. Bisag sa tanan. <laughs>